Mga kapising!
Mga kapising! Dati sampo, ngayon magnanakaw na.
<laughs> Ayan, gatawa na na oh. Oh, si Kapanga. Ay, ay, sala, sala. Yeah, si Kabunot. Ay, si Kabao. Si Kabao, si Kabao. Yan, shout out sa nagawa ng sibol natin. Kasama natin ngayon. Ayan, oh. Matitibay ang mga yan.
At yan, sa mga kapanot.
Ay, shout out sa <laughs> mga kapanot. Tayo, nag-vlog tayo dito. Isang magandang magandang araw po sa ating mga kapanot. Ay, kapanot.
Tanga, wala pang araw.
Kapanga.
Wala pang araw.
Wala pa daw araw, pero masama ang panahon ngayon. Parang uulan na hindi.
Magandang masalimsim na umaga.
Oh. Yung dati yung sambong ay magnanakaw na. <laughs>
Nakaw na.
Gawin mo announcer.
Si Manong.
Gawin mo announcer.
Lupit ho niyan. Tingnan niyo sa, ano, hindi niyo nakikita sa video eh. Parang ang dampag, dumampot talaga. Hindi man dampot eh. Ay, dinadakot-dakot eh.
Dakot! Dakot!
Alay, dakot.
Dakot na sa taob.
Sa panay-panay pa, sunod-sunod pa. <laughs> So ayan na, isang magandang magandang umaga ho.
Sabi rin ka ah, mga
Tabarya ho, uli kami oh. Sa unang pagkakataon uli. Ay sana ho kami makarami.
Nanay twenty.
Ayan oh, kasama natin din eh oh. Yan, mga nagtatrabaho sa seawall yan. Masisipag sumama. So operator ng bako, si Kuya. Iba yung operator, magpaturo tayo. <laughs> Adala natin sa laot. Ayan o, si Kapang ay, si Kap, si Romel. Matibay ho yan. Matibay ho magayuma. Matibay din mangurakot.
Dati sampu.
Yan, ating ano, ang isda sa tao! Yo, sinyas ang uh, ano, ating busiro. At ang nasa, nasa Batakan, may ando daw isda sa loob. Puta! Hoy, Buraks!
Ang nangangalit ng akin yan!
Huwag ka na pumunta dyan! Dito ka na magtaan!
Ano mangyayari doon? Alam na natin na may tubig sa gitna ay!
So, yun, nagagalayan natin, oh. Malayo pa. Yun, ayos!
Umaga po, yan yung makintab na po yan.
Sinyas ang, oh, yan.
Makintab na po noon yan.
<laughs> Tayo tayo, tara. Ah, tayo mga... Hoy! Hindi pa ikipandaan-daan ka dyan, C J! Oh, wag ko lang sa'yo. Ah! Yun, si Manny Disho. Uy! Mga bata. Ini, yan o. Ari ah. Ganyan o, pag ari oh. Oh. Update ko lang uli kayo. Yung mga pugi natin kasama oh. Uy. Tama ito.
Ay, Tagalog.
Ay, lasa ko yung hina. <laughs> So yung kasama natin mga taga-Siwol, oh. For the experience lang ang sinama nila dito dahil wala pa silang trabaho ngayon, nagpahinga at gawa ng, alam niyo naman oh, ang issue ngayon. Issue sa mga mamamakyaw ng ating mga seawall at mga kung ano-ano, may mga issue kaya tinitigil muna yung kanila. Pero good daw yung kanya, good. So magaling naman mag ano to, magagaling naman sila maggawa ng mga seawall. So solido ang paggagawa nila. Ayan oh, experience lang yan. Matibay yung nakakablo dyan. Yun ay ano ng uh, <laughs> ano ng bako operator. So ang araw niyan ay ano, mil de mil. <laughs> Talaga.
Baging, baging isa, kapal ang mukha. No, walang trabaho, may, sa- may sahod.
Sino?
Trabaho.
Ay, yung isa! Yung isa doon, may bagong may bago silang kontraktor.
Yan, yan, yan.
Yan, kontraktor yun nakapula. Bagong kontraktor nila yan.
Yan.
Matibay kahit walang trabaho, may sahod. Yo, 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 nakapula.
Tuloy, tuloy pero
<laughs> Matibay oh. Ay talagang yan yung mapasama na. May, may aagawan na si kuya. Magiging operator na ng bako. <laughs> Tatawa-tawa ako andun oh. Yan oh. Tibay talaga itong ano na to. Pero pag eh, naging operator na ng bako, kayo rin yun na. Baka ay mamiyasa.
Yamas.
Diba?
Palakpak yan ha! Palakpak yan ha! Lagyan na si Pao, palakpak!
Montage.
Dito na mamigay ano? Ba, ba.
Zoom out. Zoom in.
Dito na lang ako.
Padaan na, paano daw?
Sabi kayo dyan ah. Atras na kayo, atras!
Ray, report na wala, Ray!
Lima, lima, lima. Anim ito eh.
Kaya na
Tasi, tasi.
Madami yan. Madami yan. Kulang to. Kakunti. Konti to. Ano? Ay, ito. Kakunti.
Taktakin na ito. Eh, taktakin na ito. Para ano?
Eh,
Ano, ito to kaya?
Eh, eh, saksak ito. Saksak.
Ay,
Kulang.
Ray, sa report ito, sa report ito, Ray.
Kulang pa, kulang pa.
Alin?
Kulang natin na muna.
Ano mo kaya? Kay, kay Mulong, kay Mulong yan.
Sa sa balagbag lahat yan, tatlo. Ari sa report, ari kulay green.
Ayun daw. Jero. Ano, nabigyan ka na?
So, nari
Nakakuha ka na?
Ayun.
Eh, pero nakakuha ka. Hindi ka na nga pwede doon. Baka ikay masuksok doon. Ay malamang-lamang.
Ay, ito ito sa report, ay. Wala na, ayos na, ayos na. Ay, ayos na ito.
Ay, ito sa mag maghihingi lang. Pangulam.
Ano, isa to isa?
Oh, isa. Oh, sir.
Ayos na to?
Oh. Pilipiti. Para sa mga kay Burno Kanto sa iba. Ito, nagkikita dalawang piraso ito.
Lagdag yung isa. Gipilipitin na isa na yan.
Uy, dagdag na yun.
Kay Mulong yan, kay Mulong.
Bulong.
Di mo lang yan.
Ay mulong, basta yung unang pagkudat sa, sa balagbag lahat yan.
Eh, laglagin na, laglagin na.
Garay.
Saglit lang, saglit lang.
Ay, teka lang, teka lang, teka lang.
Pares lang ito, no? Pares lang.
Paras lang. Mamaya, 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 mamaya.
Oh! Palagpag ko!
Pa, ilang? Ito.
Oh, bago ang unti nung isa. Ay, madami yun.
Kuya, ilan po yan?
Anim. Kita, kita, guys. Ilan yan, anim yan ay? Sampu daw, kapangulam, sampu.
Ito. Ito, Pilipino ito. Ito, yan. Ito, kay Jimmy nagdalaglag.
Ano
Hindi, kay Jimmy nagpalakpak ko. Hindi, kay Jimmy.
Kanino isa nito? Balagbag na yan, tatlo basta tinuna ko yung balagbag.
Kay Mulong at saka sa nagbalagbag to.
Shoutout sa mga kabataan dyan. Maanong ulam?
Alisan mo na yung iba dyan. Alisan mo na. Ang dami.
Ay, wala, dami ay.
Alisan mo na yung iba. Isa.
Yan, sige.
Wala naman na eh.
Ilan po na yan kay Jimmy?
Pampakalat na lang eh.
Okay, okay.
Ilan unang pinagsak kanina?
Taplak eh, Mulong.
Balagbag yun.
Di ko naman yung hagis ko.
Sige,
Babae, babae, babae.
Kaya yung unang nalaglag yan.
Kay Mundo.
Hindi nyo nakalkula na ano ay kung ano ang...
Yan, ilang araw na halog yan.
Sige. Sige, sige, sige.
Ano, alas na yan?
Pero pa kanina hindi nung orange ah.
Oh, tulong-tulong eh.
Joey! Joey! Oh! Oh! Ba't tatapon mo pa dyan? Wala, oh, oh, laki na!
Ay, tumalon! Gago ka, ba't ka tumalon? Tama? Kumaya! Tumalon! Gago tumalon na gandar na eh. Huwag ka tatalon.
Met.
Bateray!
Abante! Abante na yan para maiwas sa motor! Abante!
Abante!
Up! Up!
Wow! Wow!
Up!
Sino yon? Sino yon? Sino lumukso na yon? Si Wilson?
Mamaya, easy ka lang.
Meow, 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 meow.
May sigpaw naman pa nung arte naman yun.
Shoutout sa mga kabataan dyan. Ma, anong ulam?
Kirayan, smile.
May sigpaw ka pala, hindi pa tinapos yung sigpaw. Ano ka na?
Pinastik mo, may sigpaw naman pala. Ay! Ang galing! Ang galing!
Shallow. Dorado.
Ha? Ano yun? Best! Best!
Oh, fish. Fish. Oh no, fish. Walang lagidlid, walang lagidlid. Walang lagidlid sa lawak.
Oh, tubig! Lagi, bigay!
Sila pa sigarilyo.
Anong ulam? Nalaglag. Mahulog tayo. Ano? Sige pa niya.
Katig, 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 katig!
Ano, masabit! Ayun guys! Ayun guys, hindi ka pa pagod?
Marunong pala ito.
Tumalon na. Ito, yung
Kaya.